Sinasabi niya sa sarili na ayos na ang lahat. Na lumipas na yon. Na nagawa na ng oras ang kailangang gawin. Totoong pinaniwalaan niya yon. Nagpatuloy sa buhay. Tumawa. Nakipagkilala sa mga tao. Nakatulog ng payapa ilang gabi. Nasasanay na sa kawalan. Ngunit isang tingin lang ulit. Isang saglit lang. Isang pagkrus ng tingin. Isang kakaibang katahimikan sa pagitan nilang dalawa. At bumalik ang lahat. Ang mga bagay na dapat nakalibing na buhay pa rin pala. Hindi katulad ng dati. Ngunit halata pa rin. Tibok ng ibang paraan. Ang katawan ay nanigas. Ang tiyan ay nag-break. Ang isip ay nagpilit itanggi, ngunit ang puso ay nakaramdam. Hindi pala siya nakapag-move on, tumabi lang. Na-distract ang utak pero hindi nahawakan ang nakatago. Dahil nanatili pa rin. Nanatili ang mga bagay na hindi nasabi. Nanatili ang mga kilos na hindi naintindihan. Nanatili ang pakiramdam na hindi tapos. Na tila may natapos na hindi kumpleto. At ngayon ay imposible nang baliwalain. Ang reaksyon ay kusang nangyari. Ang presensya ng isa ay sumakop sa lahat. At ang pinakamasahol, hindi na pag-ibig ni galit. Isa na lang itong alingawngaw. Isang paalala ng hindi pa naghihilom. Ang isip ay nagtatangka pang magkubli. Ngunit ang katawan ay nagpapaalam. Dahil kung totoong nakapag-move on na wala na sanang epekto. Hindi na nakakapagpatigil. Hindi na nag-iiwan ng pakiramdam na may buhol sa lalamunan. At doon niya napagtanto. Walang naganap na pag-move on, puro katahimikan. Puro pagtakas. At ang muling pagkikita ay walang awang inilantad iyon. Walang salita. Isang tingin lang na tumama eksaktong saan wala na sanang dapat nandyan. Kung naranasan mo na rin ito, magkomento, kailangan ko basahin ito. Ang pag-move on ay hindi ang paglimot. Ang pag-move on ay pagharap na hindi na masakit. At kung nasasaktan ka pa ngayon, ibig sabihin may natitira pang hindi tapos. May sense? Isulat dito sa ibaba kung naramdaman mo ito. Walang silbi ang maniwala sa sarili. Hindi magagahis ang kaluluwa. Babalik ang mga hindi na proseso. Minsan matapos ang mga taon. Minsan bigla na lang. At kapag bumalik, ililitaw mo ulit ito o matatanto mong panahon na para humarap dito. Sinasabing ang panahon ang nag-aayos. Ninais mong maniwala. Sa isang banda naniwala ka. Hindi dahil sa pananampalataya, kundi dahil sa pangangailangan. Dahil ang pagdama sa kung ano ang naiwan ay magiging sobrang bigat. Parang pagbukas ng sugat na hirap mong magamot. Kaya ikaw ay nagpakabisi. Nagpatuloy ka. Nagbigay ka ng bagong pangalan sa iyong rutina. Tinawag mo itong pag-unlad, pagtanda, pagtatapos ng yugto. At sa labas tila gumagana.
Walang napapansin. Ni ikaw ay di napapansin sa malaking bahagi ng oras. Hanggang sa nangyari. Yung tao na yon. Yung presensya na yon. Yung sandali na dapat ay walang ibig sabihin. Binulabog ka sa loob. Doon nagbunyag ang lahat. Hindi mo pa pala nalagpasan. Nang manhid ka lang. Natuto kang maglakad ng hindi nadarama ang sakit. Ngunit ang sakit nanatili. Tahimik. Nakatago sa sulok ng puso. At nang makita ulit ito ay gumalaw. Napansin mo. Sa balat. Sa panginginig ng tiyan. Sa tingin na pilit mong nilihis. Sa puso na bumilis ng walang pahintulot. Yun pala. Hindi ito isang pagpili. Ito'y reaksyon. At naintindihan mo agad, hindi ito tungkol sa iba. Ito'y tungkol sa iyo. Sa lahat ng hindi nasabi. Sa lahat ng ipinagpabukas. Sa lahat ng itinulak mo para sa iyong pagmamadali na magpatuloy. Hindi mo nalagpasan. Pinaniniwalaan mo lang ang sarili mo. At ngayon, kailangang aminin. Kahit tahimik lang. Kahit walang makaalam. Ang naramdaman mo sa muling pagkikita. Hindi ito pag-ibig. Hindi ito pangungulila. Ito'y presensya. Ito'y bahagi ng sarili na nakakapit pa rin sa kwento na yon. At ito'y nagbabago sa lahat. Dahil napagtanto mo na hindi lang ito may kinalaman sa paglimot sa isang tao. May kinalaman ito sa pagkilalang sino ka habang sinusubukang kalimutan. Naranasan mo na ba ito? Magkomento dito. O isulat lang, kailangan kong mabasa ito. May tao na hindi mo malilimutan. Hindi dahil sobrang espesyal. Pero dahil kinakatawan nila ang parte ng sarili mo na hindi pa nauunawaan. At ang muling pagkikita sa taong iyon. Parang muling pagkikita sa sarili. Sa mismong bahagi na iniiwasan mo. Ramdam mo ba ito? Dahil dito nagsisimula ang panloob na gulo. Hindi ang iba ang nagugulo sa'yo. Ito'y ang salamin na pinapagana nila sa loob mo. Nakikita mo ang sarili mo doon. Sa kung ano ang nangyari. Sa mga nawala. Sa mga di mo nagawang sabihin. Sa mga bagay na ginawa tahimik, iniisip na tama ito. Sa mga bagay na tinanggap dahil sa takot na maiwang mag-isa. At kapag napagtanto mo lahat ng ito, ang mundo ay tumigil. Sa labas, wala namang nangyayari. Pero sa loob, may siklong pilit na nagsasara. At nararamdaman mo ulit ang lahat. Hindi gaya ng dati.
Kundi bilang isang kakaibang kawalan ng kontrol. Naalala mo ang amoy. Ang haplos. Ang tunog ng boses. Ang klase ng sakit na natutunan mong baliwalain, ngunit hindi talaga nawala. At ngayon, kailangan mo itong harapin. Sa hindi inaasahang pagbabalik ng lahat ng inakala mong nalampasan mo na. Pero makinig ka ng mabuti, hindi ibig sabihin nito na kailangan mong bumalik. Hindi ibig sabihin na may kailangang balikan. Ibig sabihin lang nito na kailangan mo itong harapin. Dahil naroon ang tunay na kalayaan. Hindi sa pag-aakalang hindi mo ito nararamdaman, kundi sa malalim na pag-unawa sa mga bagay na hindi pa nasusolusyonan. Naiintindihan mo ba ang sinasabi ko hanggang dito? Isulat mo ang I sa ibaba kung may natamaan sa'yo. Minsan, ang tinatawag nating pag-ibig ay trauma lang na naipit. Minsan, ang tinatawag nating pangungulila ay paraan lang ng ating katawan na hanapin ang mga kasagutan para sa mga bagay na naiwanan. Naiintindihan mo ba ito? Hindi lahat ng bumabalik ay kailangang manatili. Pero lahat ng bumabalik ay nararapat tingnan. At marahil ang muling pagkikita ay nangyari dahil dito. Para ipakita sa'yo. Para kalbuhin ka sa harapan ng sarili mo. Para hilahin ka mula sa emotional comfort zone kung saan nagtutulog-tulugan kang ayos ka lang. Pero hindi ka naman talaga ayos. Nagpapatuloy ka lang. Nagpapakatatag ka lang. Nagpapanggap ka lang, pati na rin sa sarili mo. Pero hindi na pwede ngayon. Makita ulit. Mapakinggan ulit. Maramdaman ulit. Masakit iyon. Pero nagpapalaya rin. Nagbibigay ng puwang para sa katotohanan. Para sa paggaling. Para sa tunay na pagsasara. Kung napaisip ka ng video na ito, ang susunod ay papalit ulit sa'yo. Panoorin mo. Pero bago ka umalis, sagutin mo muna ako, kailan mo napagdesisyonan na nalampasan mo na ito? Pagkatapos ba ng isang usapan? Pagkatapos ba ng isang alitan? O marahil pagkatapos ng mahabang panahon na walang balita? At iyon ba'y isang desisyon? O dahil sa takot lang na masyadong maramdaman? Terminan ang pangungusap na ito, ang maging totoo sa sariling nararamdaman sa Brazil ay gusto kong marinig ka. Talaga. Dahil ikaw lang ang nakakaalam kung ano ang naiwan. Ikaw lang ang nakakaalam kung ano ang nananatiling umaalinsangan dyan sa loob. At baka kailangan mo talaga itong maramdaman muli. Hindi para bumalik, kundi upang matuklasan ang sarili. Hindi mo na nararamdaman ang dati mong naramdaman para sa kanya. Ngunit hindi ka rin naman walang pakialam. At ang kalagitnaang ito ay nakakalito. Ngunit bahagi rin ito ng proseso. Ikaw ay nagiging mas emosyonal na matured. Ina-access mo ang mga bahagi ng iyong sarili na dati hindi mo pinapansin. Nagsisimula kang mapansin kung sino ka kapag tumigil ka sa pagtakas sa sarili. At nakakatakot iyon.
Ngunit ganito bumabalik ang kaluluwa sa tamang lugar. Ganito ang sakit nagiging karunungan. Ganito ka sa wakas magiging matagumpay sa pagsara ng siklong ito mula sa loob palabas. Hindi sa mga salitang kinabisado. Hindi sa sapilitang positibidad. Kundi sa presensya. Sa katotohanan. Sa tapang. Handa ka na ba para dito? Dahil ito ang katotohanan, walang mas masakit kaysa magpatuloy sa pagpapanggap na may natapos na, kapag sa totoo ay dumudugo pa rin sa loob. Ngunit ngayon nagkaroon ka ng muling pagkakita. Ngayon naramdaman mo ang kailangang maramdaman. Ngayon wala ka nang maitatago pa. At ngayong napansin mo, maaari ka nang, sa wakas, pakawalan. Hindi siya. Ikaw. Ngayon napansin mo. Ngayon naramdaman mo nang hindi mapigil. Ngayon wala nang pagtanggi. Pumili ka na lang. O magpapatuloy ka sa pagtaksil sa sarili, pagpapanggap na ayos na ang lahat. O sisimulan mo na, sa wakas, pangalagaan ang mga bagay na hindi mo nagkaroon ng tapang harapin. Ngunit bago pa man, kilalanin mo ang isang bagay, hindi ka nabigo dahil sa patuloy na nararamdaman. Hindi ka nahuhuli dahil hindi mo pa nasasagutan. Ikaw lang ay nagiging tao. At ang maging tao ay nangangahulugang maramdaman bago maintindihan. At minsan, nangangahulugang maramdaman ng walang anumang pag-unawa. Sinubukan mong protektahan ang sarili. Sinubukan mong kumbinsihin ang iba na ayos ka lang. Ngunit sa totoo lang gusto mo lang kumbinsihin ang sarili. At ngayon ay malinaw na, ang nakulong doon ay hindi siya. Ikaw iyon na nagtatangkang itago sa sarili ang sariling kahinaan. At hindi mo na kailangan iyon. Maaari kang bumagsak. Maaari kang umiyak. Pwede mong maalala. Pwede ka pang manginig ng kaunti sa loob. Ngunit matagal nang hinihiling ng iyong kaluluwa ito. Hindi nagkataon na nangyari ang muling pagkikita na ito. Ito ay dumating upang ipakita ang bitak na sinubukan mong ayusin ng pinilit na pagkahinog. Dumating ito upang harapin ka sa mga bagay na hindi mo pa rin naiintindihan. Dahil kapag may bumabalik, hindi iyon para gambalain ka. Ito ay para palayain ka. Ngunit palalayain ka lamang kapag napansin mo. Kapag pinapayagan mong maramdaman hanggang sa dulo. Walang pagrasyonalisa. Walang pagtatanggol sa sarili. Walang pagsisikap na maging malakas. Matagal ka nang naging malakas. Ngayon kailangan mong maging totoo. Hindi mo kailangang magpatuloy na magpanggap na ang lahat ay payapa kung ang iyong kapayapaan ay isang baluti. Ang tunay na kapayapaan ay darating lamang kapag malinis na ang dibdib. At para dyan kailangan umiyak kung kinakailangan. Kailangan harapin ang alaala. Kailangan maalala kung ano ang nakasakit nang walang salaan ng pagkakasala, nang walang bigat ng dapat ay mas mabuti na ako.
Wala kang dapat bayaran. Ginawa mo ang iyong makakaya. Hinawakan mo ito sa abot ng iyong makakaya. Ngunit ngayon, kailangan mong bitawan ito. Magkomento ng isang puso kung sa tingin mo ito ay tungkol sa iyo. Dahil maraming bagay ang naiwan sa daan. Hindi lang ang relasyon. Kasama rin ang mga bahagi mo. Kasama rin ang mga pangarap na iniwan mo para makasunod. Kasama rin ang mga salitang nilunok mo. Kasama rin ang bersyon mo na nagmamahal at naliligaw. Kasama din ang parte na pinili mong patayin upang subukang iligtas ang sarili. Ngunit ngayon ay nais niyang bumalik. At kapag bumalik ang bahaging iyon, liliglig ang buong buhay. Dahil ang bahaging iyon ay ikaw pa rin. At nais nitong maaalala. Nais nitong makita. Nais nitong matanggap kasama ng mga tanda na dala nito. Nararamdaman mo ba ito? Dahil ang masakit ay hindi ang mawala ng tao. Ito ay ang mawala sa sarili habang sinusubukang mapaglagpasan ang taong iyon. At ngayon na bumalik ang presensya. Ang epekto ay wala sa tao. Nasa kung ano ang pinamalas nito. Nasa kung ano ang patuloy nitong kinakatawan. Nasa pintong hindi mo kailanman sinara. At kahit anong pilit ng pagmamalaki na ipakitang nakalipas na, may isang bagay sa loob mo na humihiling na mapalaya ng tunay. Baka kailangan mong tumingin sa mukhang iyon at wala nang maramdaman. Ngunit hindi iyon mapipilit. Ang tanging paraan para hindi na maramdaman. Nararamdaman ang lahat ngayon. Masakit. Mahapdi. Gulong-gulo. Pero naglilinis. Naglilinis ng hindi nalinis ng panahon. Naglilinis ng sinakal ng katahimikan. Naglilinis ng hindi naipaliwanag ng iba dahil sa kakulangan ng pag-unawa. Hindi ka na babalik sa tapos na. Pero hindi mo rin dadalhin ang hindi na iyo. Ang sakit ngayon ay simula ng pagtatapos. Pero natatapos lang kapag tinanggap mong nariyan pa ito. Tinatanggap mo ba? O magpapatuloy ka sa pagsasabing pagod lang ito, pansamantalang pangungulila, guni-guni lang? Dahil hindi ganun. Ito ay ang iyong katawan na humihingi ng espasyo para maranasan ang mga kinimkim. Ito ay ang iyong kaluluwa na kumakatok sa pinid mong pinto. At alam mo ito. Kahit hindi mo kayang sabihin. Kahit nagkukunwaring tapos na. Pero nararamdaman ng kaluluwa ang kasinungalingan ng labi. At hindi ito tatahimik. Ito ay sumisigaw. Sa muling pagkikita. Sa hindi komportableng katahimikan. Sa mga tinging nagpapabagsak ng akala mong buo na. Kung ikaw ay natamaan, ibahagi ito sa taong kailangang maalalang hindi siya nag-iisa.
Hindi kahinaan ang nararamdaman mo. Ito ay katotohanan. Ito ay katapatan. Ito ay isang panloob na hiling ng pagpapalaya. At maaari kang magpalaya. Ngunit hindi sa pamamagitan ng lakas. Sa pamamagitan ng pagdalo. May totoong kalayaan kapag kaya mong manatili sa sakit nang hindi tumatakas. Manatili. Maramdaman. Mapansin. Bitawan. Ang iba darating pagkatapos. Kaya ngayon manatili. Huwag tumakbo. Huwag subukang solusyonan. Huwag isipin ng sobra. Manatili lang sa nararamdaman mo. Dahil dito halos sumuko ang karamihan. Dito tumatakbo, naliligaw, pumikit, at naghahanap ng anumang dahilan para mapaniwalang may kontrol pa sila. Pero wala ka na sa dati mong kinalalagyan. Nakakita ka na ng sapat para magpanggap muli. At ngayon na lumitaw ang lahat ng ito. Hindi na ito maikakaila. Hindi na ito madadala ng lihim na hinanakit, ng kawalan na hindi kailanman napunan, ng galit na nagkukubli sa kawalang pakialam, ng kwento na sinasabi mo sa sarili mong tila ba tapos na. Ngunit alam mo. Sa kaibuturan, alam mo na may pinto pang nakaawang. Isang bahagi ng kaluluwa na hindi kailanman nagpaalam ng maayos. Isang buhol na naiwan nakabitin sa pagitan ng magpapatuloy ako at bakit natapos ng ganito. At ngayon ang buhol na ito ay muli pang humigpit. Hindi dahil sa pagkakataon. Hindi dahil sa kahinaan. Kundi dahil sa wakas dumating na ang oras. Oras upang hindi natakasan kung ano ang naramdaman mo. Naglaan ka ng napakaraming oras upang protektahan ang iyong sarili mula sa sakit, na sa huli pinrotektahan mo rin ang totoo. Pinatay din ang dapat pa sanang mabuhay. Pero ngayon wala nang paraan upang paghiwalayin. Mararamdaman mo ng buo o wala kang mararamdaman man lang. Dahil hindi pwedeng maghilom ng kalahati lang. Hindi pwedeng malagpasan gamit lang ang isip. Sa katawan naninirahan ang katotohanan. Sa kilabot, sa katahimikan, sa bigat sa dibdib, sa tingin na ayaw mong salubungin. Doon nagpapakita ang kaluluwa ng kung ano pa ang tumitibok. At naramdaman mo nang malakas. Kahit pa pilit na tinatago. Ibinalik ng muling pagkikita ang lahat sa ibabaw. Hindi ang pangungulila, kundi ang kawalan ng pagtatapos. Hindi ang pagnanais na bumalik, kundi ang kawalan ng malinaw, tapat, malalim na wakas. At ngayon mayroon kang dalawang pagpipilian, o magpapatuloy kang magkunwaring napagtagumpayan mo na ito, o tatanggapin mong mayroon pang kailangang maramdaman ng totoo hanggang sa dulo. Ikaw ang pipili. Ngunit ang hindi na pwede ay ang dalhin ang kalahating estado na ito. Ang emosyong hindi pa maayos na nalulutas. Ang sakit na tinatago sa pagmamalaki. Ang kwentong paulit-ulit mong sinasabi upang piliting kumbinsihin ang sarili mong nalagpasan na ito. Kung hinuhubaran ka ng tekstong ito mula sa iyong kalooban, magkomento, "Nararamdaman ko lahat."
Hindi mo na kailangang ipagtanggol ang sarili. Ang proteksyon ang nagdulot ng sakit. Ibinilanggo ka sa siklo ng mga panloob na paglalayo. At ngayon, sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, pwede mong hayaan na sumakit upang hayaan ito. Dahil ang sakit ay hindi ang iba. Ito ay kung ano ang hindi mo naging dahil sa iba. At ito ay karapat-dapat sa pagluluksa. Karapat-dapat sa taimtim na luha. Karapat-dapat sa oras. Karapat-dapat sa presensya. At ikaw ay karapat-dapat sa kalayaang ito. Maaaring walang nagsabi nito sa iyo, pwede kang makaramdam at manatiling nakatayo. Pwede kang bumagsak sa kalooban at kahit na ganoon ay lumalago. Pwede kang hindi maging malakas ngayon, ngunit mas buo kaysa kailanman. Porke ang sakit na ito ngayon ay hindi pagkawasak. Ito ay muling pagtatayo. Masakit dahil ikaw ay humahawak sa mga buhay na bahagi. Mga bahagi mo. Mga bahaging nakalimutan. Mga bahaging tinanggihan. Ngunit ngayon sila ay bumalik. At humihingi sila ng puwang. Ibigay ang puwang na yon. Hindi para sa iba. Para sa iyo. Para sa iyong katotohanan. Para sa iyong kwento. Para sa iyong tunay na pagpapagaling. May sense ba ito para sa iyo hanggang dito? Isulat "may sense" dito sa mga komento. At hayaan mong sabihin ko ang isang bagay ng buong linaw, ang makita ulit ay hindi isang pagkakamali. Isa itong paanyaya. Isang salamin. Isang espiritual na paghahatid. Maaaring hindi mo na kailanman makita ang taong iyon. O maaaring makita mo ulit. Ngunit hindi mahalaga. Ang mahalaga ay kung ano ang bumalik sa loob mo. At kung ano ang pinili mong gawin dito ngayon. Dahil hindi na ito tungkol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa kung ano ang nananatiling buhay sa loob nito. At mula sa puntong ito, maaari kang bumitaw. Hindi mo kailangang maintindihan ang lahat. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa kahit sino. Kailangan mo lang damdamin ng totoo. At pahintulutan ang kaluluwa na akayin ka hanggang sa puntong hindi makararating ang ego. At nagsimula na ang kaluluwa. Inihatid ka niya dito. Pinabasa ka nito. Pinanginig ka ng kaunti. Pinatitigil ka sa loob. Ngayon ikaw ang magpapasya. Hahayaan mo ba muli? Ipapagpatuloy mo ba ng pabawasan? Sasabihin mo bang inakaraan na nang hindi tinitingnan kung ano pa ang dumudugo? O kaya'y, sa unang pagkakataon, papayagan mong masarhan talaga itong sikulo? Hindi dahil sa pagkalimot, kundi dahil sa pagtanggap. Kung ito ay tumimo sa iyo, mag-like, magkomento kung ano ang iyong naramdaman, ay share at mag-subscribe para hindi mawala.